Good morning, good morning po mga kakuya. Ayan po, ngayong araw po ay samahan nyo kami sa biyahe natin papuntang Pangasinan. Ayan po, may huling hirit tayo sa summer. Ayan po, ito po yung mga baon namin, no. Ayan, kami po mga pamilya ang kasama ko. Saka yung mga kamag-anak natin. Ayan po yung gagamitin namin sa sasakyan. Ayan, Innova. Alright. Let's go. Ano yung salamin? Ayan po yung mga kasama natin. Ate, shout out.
Hi.
Ayan, hello. Ayan, good morning, good morning. Time check tayo, 6 a.m.
Good morning po.
Biyahe tayo papuntang Pangasinan. Let's go.
Yun. Itang maluto.
Ayan po mga kakuya. Stop over po muna kami dito sa gas station dito. Pero nandito na po kami sa lugar ng Pangasinan. Ayan po, nag-almusal at CR. Ayan po. Ayan po mga kakuya. Bali naka 2 hours na po yung biyahe natin. Mga nakakalahati pa lang yung biyahe natin. Mga 3 hours pa bago tayo makarating dun sa destinasyon natin.
Red Island.
Ayan, suwan. Happy Fiesta.
Wala na yata rin pese.
Ganda kilalim kayo pakuan yung dalan-dalan.
Sa akin sa gilwa. Mga pastel. Tatlo dinalan.
Yan. Aliwa. Yan, yan. Aliwa. Kaso yung balay niya yan. Yan, dito na.
House.
Ano yan?
Nagkasagan.
Ayan po mga kakuya. After 4 to 5 hours po, nandito na tayo sa ating location sa Cabuangan, Pangasinan. Ayan po.
Makaldan.
Alright, ayan po, nandito na kami sa Cabuangan, Pangasinan. Ayan po, dito po yung Cabo Lakisita. Ayan po ang ating rent na bahay. Ayan. Tapos dito yung papuntang dagat. Ayan po mga kakuya. Ito po yung cottage namin. Nirent namin ng 2K. Ayan. Pwede pa maglagay ng tent dito. Ayan po yung service natin. Ayan po yung kubo. Ayan, mahaba po siya. Oh. Ayan, tapos hanggang dito kasama yung pinaka dining table dito. Ayan. Ayan, pwede dito kumain. Ayan oh. Sa ilalim ng mabolo. Ayan, may bunga pa yung mabolo. Ayan. Ayan. Tara, pasok tayo sa loob at tingnan natin yung kwarto dito. Ayan. Ayan po, may bed sa taas. Dito. Ayan po yung pinaka-kwarto niya. Tapos dito po may maluwang din po itong pinakasala. Ayan, oh, pwede rin mahiga yung mga iba dyan. Kaya dito. Tapos may kasamang dalawang electric fan.
Kasama kami dyan.
Oo. <laughs> Ayan. Ayan si Lynn, yung bayaw ko. Ayan, oh.
Dito po kami sa Pangasinan.
Ayan si Mother.
Hello!
Ano kasi yung lugar to? Cabuangan.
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 Pangasinan. Ayan. Yung iba pong kasama namin nandun sa kabila.
Wala man noon yung oh.
Ayan, bali dito ko po kami nakapag ano, kasi puno na sa kabila doon. Ayan dito, napakalilim nung paligid. Oh. Ayan, puno. Boss, pag-iboksan. Ayan po mga kuya. May vendor na nagtitinda ng egg pie tsaka buko pie. Yung buko pie, tingnan ko.
Wala pa luto,
Buksan mo nga, boss.
Babi,
Ayan. Sama ka sa vlog ko, ah.
Wala pino.
Ay. Naka-slice na ito. Ayan o. 150.
Concepcion to, sir.
Ah.
Tarlac. Concepcion, Tarlac.
Oh, taga Tarlac kami.
Tarlac po kayo?
Oo. Ah. Kapampangan. Oh, nano ka lagi? Oh?
Jobel.
Shout out, Joben. Ayan, taga Concepcion, Tarlac. Ayan. Ayal ben may kaya katang YouTube channel. Alin ko nung ating kong sticker kaya na natin daw. Papunta po kami sa tabing dagat. Ayan, dito po yung daan.
Ayan po, tingnan nyo po yung buhangin dito sa Pangasinan. White sand din, white sand. Ayan. Kaya marami rin po mga bisita ngayon dito. Ayan po mga kakuya. Oh. Ayan. Ayan, tingnan natin yung dagat dito. Ayun. <laughs> Harap ng tubig.
Ayan po mga kakuya, mag-ihaw muna tayo ng pork barbecue dito sa tabing dagat. Ayan po, napakasarap. Ayan po yung mga kasama namin iba. Ayan po, kasama rin po namin yan. Nasa kabilang cottage po sila. Ayan, medyo puno na po sila dito kaya sa kabila kami.
Alright, ayan po mga kakuya. Oh. Ang dami namin naliligo dito. Oh. Grabe na po yung sunset. Ayan. Pero mainit pa rin. Ayan po, ang daming mga naliligo. Ayan, oh. Alright.
Bakit Pilipino ka rin kayo?
Ayan po mga kakuya. Medyo low tide po. Kaya yung dito hanggang dito lang sa tuhod ko. Pupunta po tayo banda doon para medyo makababad pa ng konti, makalangoy. Ayan. White sand po yun dito, kaya lang medyo ano, mabato. Mabato pala yung ano dito. Ah, bato oh. Ayan oh, tingnan niyo po.
Tama magdilo.
Ayan oh, bato. Video.
Bidya na ma.
<laughs>
Hello! Gabi Jack! Shout out! <laughs> Tara na po!
Ayaw po, presko. Woo!
Ang sarap ng tubig!
Yaman.
Malamig!
Ayan po, huling hirit sa taginit.
Oo.
<laughs> Ayan. Woo! Ah, lulubog po tayo. Ayan.
Ay, Kenny, gumulong pa mo kingal.
Ayan po mga kakuya. Kukuha po ako ng buhangin dito sa baba. Tingnan natin yung kulay. Ayan o. White sand.
Ayan po, oh. Maganda po yung buhangin dito, white sand. Kaya lang ang problema, mabato. Maraming corals. Ayan, oh. Bato-bato. Ayan. Kalat-kalat yung bato. Ayan po mga kakuya. Bali dito po, pag nag-rent ka ng mga cottage, wala na pong entrance fee bawat katao po, wala na. Libre na po yung gate dito sa dagat. Ayan. Ayan po mga kakuya. Yung banana boat na yan. Sakay tayo ng banana boat.
Maguyod niya pala ini.
Awa, retang mengalakwang karetang bato.
Alway, tagi kayo ba dito? Di tagi katambo.
Pero si Bat na at tasa kanya na. Mas kinakatabi sa
Kaya.
Ay, ako sa pang meto.
Ay, tagay kayo. Ano, may taga na ako kaya po kaya sa ganda niya itang
Alright, ayan po yung pinaka dead pool. Dahil po ano, medyo high tide, din po natin makita yung paglabas ng tubig doon. Kailangan medyo low tide.